Balik na kuba.
Hala, makaagi ka na ya.
Agi na oy. Dakpan na lang iboy.
Hala, Diyos mio, Marimar. Mabali ang lawas. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo guys. Tatlong sako yung binuhat niya palabas ng ano. Oh my God. Baka bukas, kinabukasan, wala na itong katawan. <laughs> Wala nang buto.
Wala na yung pera.
Patay na. <laughs> Oh, kaway-kaway sa daya, be. Oh, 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 oh.
Wala, wala na yung pera, dam.
Proud, mag-uuma.
Magtatlo-tatlo na yan kay wala na yung pera.
<laughs> Masaya, masaya, pero mahirap. Masaya pero mahirap ang buhay ng isang magsasaka. Lalo na pag ano,
Wala pa wala pa ten minutes ba para mo kuan sa YouTube.
yung bilihan ng palay ay mura lang, 'di ba?
Uy, ay sa.
Ang hirap ng buhay ng isang magsasaka.
Wala pa ten minutes oh. Para ma para maagi sa YouTube ba.
Si Kuya, oh, tatlong sako yung binuhat niya. 'Di ba? Amazing. Amazing, baka bukas wala na itong ano, buto, butong. <laughs>
Dam.
Oh, oh.
Pakyaw ni niya dam, kami rating bula.
Ah, kana may anindot kayo.
Ayaw
Diyos mio, oy. Dong basig basig mabuktot. <laughs>
Oy, ayaw oy kay mo ma, mabuktot ka.
Ginoo ko.
Ya pilay premyo anang kuan. Ikaw ra may nag dong ikaw ra jud binuangan nila dong. Ay ang bayad na
Ayan.
Para ng kabayo.
Ako ray nalungkot ani nila guys. Ako ra jud nalungkot. <laughs> Kung tingna, kung titingnan nyo guys, 'di ba, ang easy lang. Pero pag ikaw siguro yung magbubuhat ng ganyan ganyan ka ano, kabigat, hindi kaya simple lang. Oh, kuya, oh, oh, kuway-kuway mo na diyan. Oh. Oh, di ba idol ko as kuya, blok doog tulo ka sako, dumog pa jud sako.
Premier ni mo te, premier.
Oh, ito si kuya, wala na, nalasing na siguro ito. Oh. Na, baka nakainom ito ng isang kagalong, isa kagalong kuan, isa kagalong tuba.
May isa pa.
Ay, yung isa. Oh, anong nangyari? <laughs>
First the sun. <laughs>
Ayan, nalasing na siguro ito si kuya, nakainom ng isa isa kagalong wine, ah, coconut wine. Hmm.
Uy, kainit. Ayan, yung buhay magsasaka guys, um, mahirap kasi syempre, katulad sa kanila, nagbubuhat ng mga ano, sakong-sakong palay, tapos ilan lang yung kita nila, almost thirty, thirty pesos lang yung ano nila, yung kita sa isang sako. 'Di ba? Hindi, hindi nyo maisip kung yung kayo dyan sa mga ano, sa mga, yung mga mayayamanin, yung mayayamanin hindi nakaranas ng ganitong hi- hirap ng buhay. Um, siguro parang easy lang tingnan, pero yung ang totoo, napakahirap. Sobrang hirap. Oh, di ba si Kuya, oh, sikat si Kuya, oh. Kuya, oh, kuya kuya dyan. Oh.
Dam. Kini dam.
Oh.
Puniton lang sako ani, wa na may kwarta.
Ha?
Pangpuniton lang ang sako di aron, kay wa na may kwarta.
Ngano mangwa naman ay kwarta?
Kulba naman kayo dam.
<laughs> Mudumog nagsako? <laughs>
Sige, sige, sige. San, san, san.
Pero sa totoo guys, kawawa talaga guys. Kawawa yung magsasaka. Katulad namin, mahirap lang. Ang hirap kaya. Ang hirap ng maging, ang hirap ng buhay na mahirap. Ano ba yun? <laughs> Nahihirapan na ako sa kalisod magtagalog. Oy, pwede magbisaya na lang ako guys. Yan, yan sila guys. Oh, ito pa si manager oh. May dalang garab. Ano ba yan garab? Panggarab niya sa mga ano, mga palay. Ano ba yung garab? Garab ata siguro. Gihapon. Hmm. Diba? Ganyan lang kasimple yung buhay nila guys. Pero yung totoo, napakahirap. Napakahirap ng maghanap ng pera. Ayan. Tawang, tawa-tawa lang, parang walang problema.
Pira.
Oh, ano kuya? Mainit?
Mainit, masyado. Maghanap ng pera.
Masyadong ma masyadong mainit. Nasisira na yung beauty nila. <laughs> Yung mga beauty nila guys, sira na.
Wala na, sira na.
Iwan ko lang kung meron pa ba silang beauty. Tingnan nga natin, be.
May beauty pa pero wala na.
Sana ba? <laughs> Oh, ah, wala na daw beauty.
Wala nang beauty, puro na lang bis.
<laughs>
Puro na lang si bis.
Oh, ayan na sila guys, nagsing-alisan.
Oh, damo. Dam, tanawa.
Puniton lang sako na ron.
Ah, patay na. Ah, kuyaw, kuyaw, mo na sila mga kuyaw nga kuan. Ano ba yung kuyaw sa Tagalog? Kayo nang bahala dyan guys kung anong kuyaw sa Tagalog. Nahirapan na nga akong mag-ano dito, magtagalog. Ay, Diyos mio marimar.
Nahirapan nang nagkalisod-lisod.
Hmm, nahirapan na nga ako. Kayo nang bahala dyan. Ayan.
Kaya nang kawawa, kaya bahala.
Sila na ang kawawa. <laughs> Ayan. Tingnan nyo, tingnan nyo ng mabuti kung gaano kahirap ang mag, magkarga ng ano,
Karga ng palay.
Palay.
palay. Sakong-sakong palay.
Bro.
Hmm.
Tubangan.
Saan? Oh, di ba?
Ang init, ang hirap.
Oh, si Kuya oh, nandito sa nandito <laughs> lang sa ano. <laughs> Unsa man ang landong?
Dito tayo.
Nagpalandong siya guys kay wa man siya kuan. Unsa man niya? Gikapoy na siya. <laughs>
Kapoy nagsige sunod-sunod.
Ang init daw, ang hirap.
Oh, ang hirap ng buhay. Nawala na yung beauty niya guys. Wala nang beauty.
Oh, tingnan mo yung ano, parang kara, kabayo.
Oh, agoy si Kuya. Laoy.
Wala, anak ko. Yun, hindi ko yun maawa yan.
Dili kuyaw ang karga, kuyaw ang naong.
Napakalupit ni Kuya. Tingnan niyo guys.
Oh.
<laughs>
Pwede kang ano, bigyan ng isa kalapad.
Ha?
Ah, bigyan daw ng isang lapad.
Ah, oh, di ba? Isang lapad, lapad na tanduay na walang buti lang pero walang laman.
Tanduay, sixty-five.
<laughs> Dadalhin nila yan doon sa labas. Di ba?
Tapa, oh, tapa ni.
Oh, andito pa si Madam, Madam Jamin.
Sa likod, oh.
<laughs> Sa bandong, kaya pa dong? Kaya ba? Kaya kakayahin. Nganong ni Enter? Oh.
Napa diri oh, napay, na, napay kabayo oh. Oy, bugat ba yung anak no? Bugat pa na ninyo, dapat dili mo moalsag bugat pa ninyo.
Ay, Diyos mio marimar, oy. Si Kuya, oh. Ito si Kuya, oh. Ito si Kuya, kanina pa ito nagbubuhat ng mabibigat.
Oh.
Tatlong sako, ngayon dalawang sako.
Kaya kung maawa na kayo, bigyan nyo na eh, one dollar.
Kung ako lang ang naging presidente, hindi ko na sila ito, ano, hindi ko na sila pabubuhatin. Papainumin ko, <laughs> papainumin ko na lang ng tuba.
Pakainin na lang.
<laughs> Papainumin ko na lang ng tuba, guys. Ano, alam nyo yung tuba? Ako yun ang bahala dyan. Yung coconut wine.
Coconut wine.
Oh. Diba? Ang layo ng kinuha na nila guys, katulad doon, oh, nandun sa ano, sa dulo.
Sa ibang bukirin.
<laughs> Hindi nila nakayanan guys.
<laughs>
Ayun, yung dalawa, oh, ayun. Nagtatawag pa ng ano, kasamahan. Parang mabigat, baka may ano yun, may gold. Hindi nila madala, <laughs> hindi nila kaya, hindi nila nakayanan mag ano.
Oh, napa sa likod mo ni.
Oh.
Na dito, oh, tanawa.
Oh.
Hello guys.
Oh, hello, hello love. <laughs> Oh, di ba? Bongga siya guys, may cellphone siya. Katawag niya yung ano niya, nobya. Tawa-tawa lang, pero ang ang totoo, nahihirapan rin yan sila guys. Sana yung maging maging <laughs> maging presidente sa susunod na taon, sana may ano sila, solusyon sila sa mga ganitong paghihirap ng magsasaka. Kahit bigyan lang sila ng ano, ng ayuda, charot. Ng ayuda kahit yung ano, pang pang start ng pangkabuhayan. Kahit bigyan ng ano.
Dalawang K, pangbili ng harvester para hindi na mahirapan.
Oo.
Uy, manang.
Unsa kuya?
Yo ba libre mi kuan ba basta makakuha na imong video.
Tunga. Ay sus, katabang.
Basta mag-viral na imong video, libre ha sila lima ka case nga beer.
Oy, oh guys, oh. Mao ni sila ang Tagalokdo. Kay og mag-viral <laughs> daw akong video guys.
Okay.
Mangayo sila og kuan. Sus, katabang.
Uy, pangayo na lang donation dira basig kinaganahan mo donate sila ha.
Oh, bitaw.
Hmm, di ba maluoy nila ah.
Kanang mga my my foreigner friends, can you please uh, give some some help for do uh, for these uh, farmers?
Help.
May tao ng tiguang oh, pugos na nagdobol.
Oh, daghan ba na siya daw anak, walang kuan.
Hmm.
Walang Di man gud
Bitaw guys.
Walay asawa? Awa.
mi farmer, Walang gatas. Labor man gud mi.
Labor, farmers manggihapon mo, part of farmers manggihapon
Oh, lahi man ang farmers.
Ang farmers
mo.
Lahi ang farmers inani oh.
tagiya og kuan mga
Dili oy.
Libor na sila.
I can't help me. Labor rami.
Libor gid sila. Ang farmers
Labor man niya mga.
Laborer, farmers laborer gani.
oh, libor eh. Lahi man ang farmers.
Farmers, farmer lab.
Dili lahi lagi farmers lagi tagiya na sa produkto.
Ang labor kanang ana manghurna lang ba?
Ako sa bagod ay.
Ang labor wala na siya manginadlaw ka
Ang farmers to niyo, parehaan eh.
Dili
mangani.
Oh, kare pare na sila oh, nanguan
ay.
There's so many labors in the farms and
sila. O basig na day.
Farmers
how the
Basig maluoy sila, tagaan sila one K,
laborer?
Yes, kita farmers, sila laborer.
palit nila karabaw. Sa mo kabayo?
Thank you for watching, guys, and
Dili ay. Dili daghan man og kuan ang farmers te. Laborer, farmers laborer. Farmers kanang
labor siya pa ng farmers maro siya pa. Bahala mo. Farmer.
magbuhat man mo nga kamo na kamo na kamo na unsa man jud.
Bahala gud mo dira oy, pagsabot-sabot Sige na, bisag naay mohatag
Sige good,
Oh,
og one K ninyo.
sige good.
guys, nag di, di dili na ni kuan guys ha, mag-debate na mi diri ah. Unsa man istorya? <laughs>
Aday bay day na siya. Dong unsay kay istorya ninyo?
Ah.
There's so many people to the farms and how to
Ha? Ha?
Walang ba kanang ma, mag istorya mo kay mangayo mo help ba sa inyo?
O gani. Ako kay siyang giingnan ay nangutana ko kung kinsa ang pinakabata sa ilaha.
Namo. Para na may nana gud nga magpadala sila og kanang kuan.
Ako mo pinakabata te kay wa pay di pa kumpleto ngipon.
Magpadala sila og one K ana. Di mas may masiran pod mo.
Dara, mao ni pinakabata sa mga. Ah, yabang. Bata pero
Ako ako ay pinakabata
Sige lang kay maabot.
ang bungot.
nila.
Bitaw na nay mohatag ba?
Istorya mo ya ba?
Ay mohatag og one K di para sa inyo
Ngayon mo kuan.
Pinakabata.
ha.
Dam. Kini siya dam.
Oh.
Oh, kana.
Asa man?
Mo tribble-tribble kini siya kay way pangbayad og arawan niya. Tagsagatos iyang arawan.
Agoy, di ta mga luya aning arawan.
Perting luya.
Oh.
Musulo gani ni two hundred ka sako dam.
Ha?
two hundred ka sako.
Kini siya?
File, oh, musulo ni siya.
Ah, nawa na.
Ano basig basig di na ni kakuan.
Ingin ko nga. Ingon ako, boy, papel po diha, boy.
Di na ka, sama di na katindog.
Mm.
Papel po diha. Ingon siya, ayaw sa kay pangbayad na ko ni arawan na ko ba, na ko ko'y siman. Ano siya?
Oh, di ba? Na, ay nakay siman niya?
Abi na kog siman nga. Abi na kog siman nga abroad. Siniman na di ay.
Si Mana
Ah, oh, di ba? <laughs>
Sus, tawa naman.
Anak ko, anak ko.
Yan yung mga problema niya.
Anak ko, boy.
Mga problema nila guys. Ito oh, nagkukwento oh.
Ako, boy. Tabang lang ni ako, ah, boy.
Mm.
Bahalag tagaan lang ko nimo twenty pesos karon.
Unya?
Ah, gitabangan ako, gilukduhan ako og mga singkwenta ka sako.
Oh.
two hundred iyang gisulo, file tag twenty.
Oh. Nya, bay, pila man imo atong bahin?
Tinglayo ah, mga diri siguro dito.
twenty ra.
Tagaan ra ko niya twenty nya, singkwenta ka sako akong gilukdo.
Oh.
Lugi kay ko.
<laughs>
Nya, pag human ako glukdo, nangayo pa yung sigarilyo ko ah.
Ah, wala na. Pila na nabilin sa imo ha?
Wala na.
Wala. <laughs>
Pero kay amigo man, amigo
Naawa naman kayo, guys.
Wa jaw gabae jaw.
man ako dam.
Bigyan na lang ng one K.
Pasag pasagdan lang nako kay amigo man ako.
Oh. Oh, manay, manay gwapo nga amigo.
Nagkuha ng limonsito, no?
Oh. Oh.
Oh, mo na limonsito sa
<laughs>
Mo, limonsito mo, limonsito dere.
kuan. Magsaysay.
Ito guys.
Limonsito na sa Magsaysay.
Um, yan lang. Yan yan, yan lang yung buhay nila.
Oh. Kung maawa kayo, pwede rin magbigay kayo ng tulong.
Tawa-tawa. Oh.
Oh.
Hmm.
Bigyan nyo ng one K.
Sa mga maraming pera dyan, baka naman, andito lang ako.
O di, na may maghatag siya.
Just, just comment on my, on my comment section.
Ano nagsako? Ay, siya, siya din lang.
So, pwede ko kayong bigyan. Mangligid sila guys, mangligid. Nano sila ikasuko na to guys.
Guys, dami pa man sakong natira. Magkano na lang ang, ang naano, na-harvest namin? Baka kwenta sak na lang. Dami pa man sako, oh. Singko-singko man ang sako. Pag nabili mag quinse,
Sige na, ipagbabay na mo eh, kay i-close na nako. Yes.
ito, sige na.
Bye, idol! <laughs> Katawa niya. Oh, bye-bye.
Bye-bye, le. Ay, bye-bye. Ito man.
Oh, bye-bye mo din mga sinuhulan.
Bye-bye. Thank you for watching.
Bye.
Don't forget to subscribe, like, and share.